Hello mga TikTokers, sa ating video ngayon tutuklasin natin ang mga epektibong estratehiya para mapalawak ang views ng iyong video sa TikTok. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa pagpapalakas ng engagement at reach sa TikTok platform. Ang unang hakbang sa pagpapalawak ng views ay ang pagiging consistent sa paggawa ng quality content. Ang iyong mga videos ay dapat engaging, entertaining at relevant sa iyong target audience. Mga videos na nagbibigay ng value, entertainment ang madalas na nagtatagumpay. Gamitin ang iba't ibang features ng TikTok para makalikha ng mas engaging na content. Subukang gumamit ng music, effects, filters at iba pang creative tools upang makapagbigay ng bagong dimension sa iyong mga video at mapalawak ang engagement. Maging updated sa mga viral trends at challenges sa TikTok at subukang makisali sa mga ito. Ang paggamit ng mga trending hashtags at concepts ay makakatulong sa pagtaas ng visibility ng iyong mga videos at makakatulong sa pag-expand ng reach. Isa pang mahalagang faktor ay ang pagpili ng tamang schedule at frequency ng pag-post ng mga videos. Subukang mag-post sa oras na ang audience mo ay aktibo at magtukoy ng regular posting schedule para mapanatili ang engagement at interest sa iyong content. Pag-isahin ang pag-promote ng iyong mga TikTok videos sa iba pang social media platforms tulad ng YouTube, Facebook at Instagram upang mapalawak ang iyong audience. Bukod dito, maaari ring makipag-collaborate sa iba pang creators para mapataas ang exposure at reach ng iyong mga videos. Sa pagkakaroon ng consistency, creativity at pakikisama sa trends, maaaring mapalawak ang views at engagement sa iyong TikTok videos. Gamitin ang mga epektibong estratehiya na ito sa pagbuo ng inyong TikTok presence. Sa pamamagitan ng mga tips at strategies na ito, maaari mong mapalawak ang views ng iyong video sa TikTok at mapataas ang engagements mula sa iyong audience. Sana'y maging gabay at inspirasyon ang script na ito sa iyong mga future TikTok video campaigns. Kung mayroon kang iba pang mga katanungan o kahilingan, huwag mag-atubiling magtanong. Magtagumpay ka sa iyong TikTok journey.